Lagi kong sinasabi sa sarili ko noon na kung magmamahal man ako, sana yung taong kaya naman tapatan yung pagmamahal na kaya kong ibigay. At lagi kong paninindigan yon. Pero pag dumarating sa punto na meron ako nagugustuhang tao, ako yung mas nagmamahal ng sobra. At hindi ko naman pinagsisisihan yon dahil alam ko yung taong gusto ko at gusto kong i-pursue, alam kong deserve naman niya na yung pagmamahal na ibinibigay ko, ibalik man niya or hindi, alam kong tama dapat ang ibinibigay kong pagmamahal sa isang tao. Sinasabi nila, sobra daw kasi ako magmahal, kaya tayo nasasaktan. Maging sobra man o maging kulang man yung ibinibigay mo sa taong mahal mo, masasaktan at masasaktan pa rin tayo dahil parte to ng prosesong pinili mo. At lagi nyo rin tatandaan, isa sa pinakamasarap na pakiramdam ang nasasaktan tayo dahil mas lalong ituturo sa'yo nito kung gaano ka kahalaga at gaano ka kamahal-mahal.